Narito na ang Veritas Editorial, ang paninindigan ng Veritas eight four six sa mga napapanahong usapin sa bansa. Pakinggan si Reverend Father Anton C T Pascual, Pangulo ng Veritas eight four six, ang radyo ng Simbahan. Veritas Editorial.
Kapanalig, pananagutan para sa katarungan, ang hamon. Hinahamon tayo ng Diyos na pairalin ang katarungan sa bayan. Ayon nga sa Jeremias twenty-two tres, pairalin ninyo ang katarungan at katuwiran. Ipagtanggol ninyo ang mga naaapi laban sa mapagsamantala. Kapanalig para sa Diyos, ang pananagutan natin sa isa't isa ang maging daan upang mabuhay tayo sa katarungan. Isang halimbawa ng paraang ito ay ang pananagutan sa pag-iral ng ating mga batas na nagtatanggol sa ating mga karapatan at nagagawad ng katarungan sa mga pinagkakaitan nito. Maraming karapatan ang inabuso dahil sa madugong war on drugs ng nakaraang Administrasyong Duterte. Ayon nga sa Human Rights Watch, noong drug war, humigit kumulang dose mil ang naitalang extrajudicial killings o E J K o ang mga pagpatay ng walang napapanagot sa batas. Nitong mga nakaraang buwan, kaliwat kanan na naman ang mga Quad uh, Committee hearings na nag-iimbestiga rin sa mga karumaldumal na ginawa ng pagpapatupad ng drug war. Isa sa mga nababanggit na paraan upang mapanagot ang ating dating administrasyon sa mga E J K ay ang paghahain ng formal na kaso sa International Criminal Court o I C C. Kapanalig, ang I C C ay ang pandaigdigang organisasyong nagpapanagot at humahatol sa mga individual na nagsagawa ng malawakang krimen, kabilang na ang crimes against humanity sa buong mundo. Isinasangkot ang dating Pangulo sa mga krimeng ito, pero inalis ang Pilipinas, inalis niya ang Pilipinas, no, sa I C C noong twenty nineteen. Kamakailan, nagpahayag si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla na bukas at handa ng makipagtulungan ng ahensya sa pag-iimbestiga ng I C C. Ayon sa kalihim, ang hiwalay na investigasyon ng I C C at ng Pilipinas ukol sa drug war at E J K ay magtutulungan upang mabigyan ng hustisya ang mga biktima. Ikinatuwa ng mga kritiko ng war on drugs at mga nagsusulong ng karapatang pantao ang sinabing ito ng Department of Justice. Kudos kay Secretary Remulla. Makatutulong daw ito sa pagkamit ng hustisya para sa mga biktima. Sa kabila nito, mailap pa rin ang palasyo sa posisyon nito ukol sa issue. Ayon kay Executive Secretary Lucas Bersamin, hindi pa rin nagbabago ang posisyon ni Pangulong B B M na hindi makikipagtulungan ang kanyang administrasyon sa I C C.
Ngunit nilinaw niyang tutugon ng Pilipinas sa I C C kung sakaling pagagalawin ng I C C ang International Police o Interpol upang isilbi ang hatol. Pagsasaalang-alang ito sa mga pakinabang ng ating bansa sa Interpol. Bagamat may katanggap-tanggap ng pag-usad sa pagkapanagot sa nakaraang Administrasyong Duterte dahil nga sa mga pagpatay sa mga hinihinalang drug users at mga drug pushers, abay nakakalungkot ang kawalan ng matapang at buong pantindig o pantindig nga ng pamahalaan sa isyong ito. Ang pamahalaan ay tila ba namamangka sa dalawang ilog. Hindi alam ng isang kamay ang ginagawa ng kabila. Iba ang sinasabi ng Pangulo at iba rin ang sinasabi ng D O J Secretary. Ano ba yan, kuya? <laughs> No? Mag-usap nga kayo. Ang ganitong pandinig ay tila pagbabalewala sa mga biktima at sa halaga ng katarungan. Maraming pamilya ang nawala ng kapamilya. Ngunit ganito lang ba ang itutugon ng ating pamahalaan? Maaaring kumikilos ang ating mga pangulo batay sa pamumulitika, pero hindi ito ang panahon para mag-atubiling manindigan para sa katarungan, karapatang pantao at dignidad ng bawat isa. Matagal na panahon na walang nananagot sa mga dating opisyal ng ating bayan sa mga naganap at ibinunga ng drug war. Mailap ang katarungang dapat iginagawad ng ating mga batas. Nakakalungkot na binabalot ang mga batas na ito at ginagamit sa pamumulitika o para sa sariling mga interes lamang. Kaya kapanalig, inaanyayahan tayo ni Pope John the twenty-third na makiisa sa pagbuo ng isang lipunang ginagabayan ng katarungan kung saan iginagalang ang karapatan ng bawat tao. Bawat tao naman ay ginagawa ang kanyang tungkulin. Tungkulin nating maging mapagmasid, panagutin ang mga nakaupo, lalo-lalo na ang nangaabuso sa ating mga karapatan at sa ating kapwa. Hinihintay na ng mga pamilya ng mga biktima ng E J K at mga naulilang mga bata ang katarungang matagal na nilang hinihintay. Umiiyak ang langit sa biktima ng mga E J K. Katarungan, katotohanan ang siyang maghari. Naway maging matapang ang ating pamahalaan, lalo-lalo na ang Pangulo na pinagkatiwalaan natin ang boto para alagaan ang kabutihan ng lahat, lalo-lalo na ang mga maliliit, ang mga biktima ng E J K. Sumainyo ang katotohanan.
Inyong napakinggan ang Veritas Editorial. Ugaliing pakinggan ang Veritas Editorial kasama si Reverend Father Anton C T Pascual. Veritas Editorial.